Motorsiklo sumalpok sa kasalubong na truck sa National Highway. Ito po'y sa San Jose, Northern Samar. Driver at angkas parehong nagtamo ng malalang sugat. Kaya ingat-ingat po sa mga nagmamaneho ng motorsiklo. Detalye na balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four. Jane, may buntag.
Nagtamo ng malalang sugat sa katawan ng isang driver at angkas nito nang sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa kasalubong na elf truck habang binabaybay ang kahabaan ng National Highway. Nangyari ito kahapon sa National Highway ng Barangay Layuhan, San Jose, Northern Samar kahapon ng tanghali. Ang dalawang sugatan, parehong construction worker at parehong residente ng Baras, Rizal. dalawampu't apat na taong gulang itong driver at labing walong taong gulang naman ang angkas. Sa ulat ng P N P San Jose, magkasalubong ang dalawang sasakyan. Nawala ng kontrol ang driver ng motorsiklo sa pagdadrive dahil sa sobrang bilis daw ng pagpapatakbo o pagmamaniho. Pakurbada itong daan at ilang aksidente na ng sasakyan ang naitala dito. Ayon sa P N P, nag-overshoot ang motorsiklo at sumalpok sa kasalubong na elf truck. Ligtas naman ang driver na nasabing truck na residente ng Happy Valley, San Vicente, Santa Ignacia, Tarlac. Samantala, parehong sugatan ang backrider at driver matapos na tumilapon dahil sa lakas naman ng impact. Agad na isinugod ang dalawa sa Northern Samar Provincial Hospital gamit ang ambulance ng M D R R M O San Jose, Northern Samar. Kasalukuyang nasa istasyon naman ng San Jose Police ang driver at ang nasabing truck. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.